Here he comes. Oh, Steph out of the corner. <laughs> Oh, he got another one.
Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Player na tatayo bilang secret weapon ng Golden State Warriors sa mga laban na darating pa sa kanila. At ang nakakatakot na Halloween costume ni Stephen Curry noon, nag-viral ulit ngayon. Yan ang ating pag-uusapan sa video natin ito. So panoorin muna natin ang nakakatakot na Halloween costume ni Stephen Curry noon, nagbisikleta papasok ng Oracle Arena. Bago natin pag-usapan ang player na tatayo bilang secret weapon ng Golden State Warriors at posibleng maging dahilan para makaabot sa tuktok ang Golden Maraming salamat po.